Ano yun, nung nasabi sa'yo yun? Anong, hmm
Hmm.
<coughs> Paano paano ba yun? Nakalimutan ko na yung sasabihin ko.
<laughs>
Hindi kamo bossing kasi pagkatapos ng sinabi ng papa ni Jenny Rose noon, nung oras na yun mismo kamo umakyat siya, nagulat kami kasi nga ano, hanggang hawak-hawak lang siya unang isa pang, pangalawang baitang lang, yun lang kaya niya akyatin.
Mm. Mm. Mm.
Binibiro-biro ko lang naman sila.
<laughs> Tapos nung ano, nagtaka ako bakit nakaakyat na siya sa dulo.
Ah.
Hmm.
Mm.
Nung ano, nung una natakot kami sa, "Hoy Jenny Rose, bumaba ka baka mahulog ka."
<laughs>
Hindi talaga, tumuloy talaga siya saka na kumuha na agad siya ng buko.
Mm. Yeah.
Kaya-kaya ni Papa, buksan agad.
<laughs> Nagulat nagulat kami nun, eh.
<chuckles>
Yeah.
Mm, bilang isang babae gaano kahirap pala
Ano po, wala naman pong mahirap kung kailangan kailangan mo talaga eh.
Mm.
Hindi hindi ka ibig sabihin hindi ka nahihirapan dahil ano may anong tawag dun? <coughs> May pangangailangan ka, gano'n.
<chuckles>
Sabi ko, "Ay, Kuya."
Hmm.
<laughs>
<laughs> Nahiya siya eh.
Ngayon po, papunta po tayo kay Ate Jenny Rose. Kasama po natin si Kuya Bin, si Kuya August. At ayan, may, uh, may pakiusap po sa atin si, ano, si Tatay. Ayan, malaman nun nyo. Mapag-usapan nun namin mamaya nila Ate Jenny Rose kung ano po yung pakiusap po ni Tatay Bong. Ang dala ho namin, ang, da, ang dami ho naming dalang ano kaTechRam. Ang dami ho naming dalang gatas para ho sa mga bata. Hindi maano si tatay, hindi siya ma mapakali po sa mga bata. Hindi mapakali si Tatay Bong kaTechRam sa mga bata. Ramdam mo talaga yung isang ano, yung isang pagmamahal at pag-alala ng isang ano, Tito Bong. Madami ho tayong dala, kaTechRam. Napakaraming gatas nito. Kuya Ben, yung ano, ito. Ayan na lang dalhin mo. Tara. Go, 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 go. Dito, Kuya Ben, sa gilid.
Dito, Kuya Ben, baka madapa ka, ano, madulas yung ano. Kumusta po yung mansion niyo, Nay?
Oh, di na po kami nababasa.
Oh, thank you, Lord. Ta- thank you kay Tito Bong. Sa lahat, sino pa yung mga kasama natin dito? Bumili kaming napakaraming gatas para sa mga prinsesa natin. Kuya Ben, dito. Kumusta?
Kailangan po.
Tingnan mo yung dala kong gatas, oh.
Hmm, ang dami po ah.
<laughs> Oh. Gulatin natin yung dalawang prinsesa natin. Kumusta yung dalawa, Nay? Ate, Nay, may pakikilala po ako sa inyo. Si Kuya Melvin po, Nay. Tapos si Ate Jenny. Ate Jenny, si Kuya Melvin. Bless po. Hindi pa pala nakapag-bless.
Ay, sige baka.
Uh, may dala po akong napakaraming gatas para po kay uh, dalawang prinsesa natin. Pinabili po ni tatay ito.
Nak, dali mo si Pepper kumakain si Pepper. Dali mo si Pepper dito, nak.
Pakita natin. Hindi po, kung kumakain ho siya, okay lang. Nabasa pa ng ulan. Oh, Kuya Ben, tanggalin mo yung dalawa. Oh. TechRam. Ano to? Uh, ten thousand... ten thousand four hundred, tay. Hmm, sige. Yan, meriendahin natin yan. Nasaan si... Eh, dito.
Kaya, pakati
Dito may regalo si Tatay Bong.
Bakit mo?
May, may ilaw po ba, Nay?
Saksak mo na.
Ito. Oh. Uh, regalo sa'yo ni Tatay Bong to. Ang dami. Hmm. Kasintaas mo na. <laughs> Oh, ito. Bigay ni Tatay Bong sa inyo.
Sabi
Mm. Dito kayo, Nay.
Ah, ang dami.
Worth ano po yan, ten thousand four hundred. Nabigyan po tayo ng discount ng uh, kulang five hundred do yata. Ng Mercury Drug. Oh.
<laughs>
Gatas yan, oh. Oh, ate, oh.
Mm.
Yeah. Yummy yan, di ba? Gusto mo to?
Mm.
Ang ayaw lang ni nanay dito, magastos, mahal.
Sobra.
Pero, <laughs> tutuusin, ito yung mas, uh, mas makakabuti talaga sa kanila. Huwag niyo sabihin meron pa.
Meron pa.
Ah, meron pa ito. Ito yung ano. Ilan pa ako natira? Ay, isa. Ayun, tama-tama, oh. Oh, magano tayo. Sa inyo, cheese. Ay, yung ano pala. <laughs> Tuwang-tuwa ito. Oh. Ah, dito ka para makita ka ni Tito Bong. Makita yung smile mo. Dito, lipat ka para makita mo. Ah. Mm. Sige, lapitan mo. Tingnan mo, mataas pa sa'yo. Oh. Hawakan mo ganito. Hawakan mo ganito, ate.
Hawakan mo na, hawakan.
Ganito, sandal ka. Tap. Ganito, oh, gayahin mo ako. Tignan mo, ha. Gayahin mo ako. Upo ka muna. Ganito. Gagayahin mo ako, tapos magpo-post kang ganito, ano? Ganito na. Ah, sige. Gayahin mo ako, ha?
<laughs> Hmm. Hindi talaga siya dyan.
Happy, masaya ka. Ang dami mong gatas, no? Ano sasabihin mo kay, ano, kay Tatay Bong? Ano? Ano sasabihin mo? Thank you po. Yung thank you po, kaya na. Hmm. Ah, si, tayo ka dito. Pipicturean kita para makita ni tatay. O, tayo.
Natingin ka doon, anak. Tingin ka doon.
Yan. Sige, tayo ka, tayo. O, kaway ka kay tatay.
Hi.
Ay, thank you po.
Flying kiss.
Flying kiss pala, flying kiss.
Flying kiss. <laughs> Tumatawa lang.
Okay. Ano, kumusta ka naman? Okay ka lang? Ha? Namimiss namin yung tawa mo eh. Ah, yung halakhak po niya, no?
Pupunta na sana ako ng kaingin eh. Kasi nagtatanim-tanim ako ng talbos, ulam-ulam din.
Mm.
Napakalaking tulong nun.
Oo.
Ulam-ulam.
Tapos yung ano pa pala natin dito, yung garden natin, Nay.
Opo.
Oo nga pala, yung bag mo. Wala.
Oo.
Nakakalimutan ko yung bag mo.
Oo.
Tapos yung bag ni ano, yung bag ni ano,
Ay, tama.
Wag be, pero wag.
ni, ang pangalan?
Batik.
Ni Batik? Mm-hmm.
<laughs> Sapatos si Batik.
Mm, di ba sabay ka ni Batik?
<laughs> Inaaway na ako.
Mm.
Ako yung nagsabi nun eh. <laughs> Naaral ka na? Kaya ni Batik.
Hindi daw. Hindi daw pwede si Batik daw. Hindi siya makakapagsulat ng salita, ay ng pangalan niya, di ba? Wala naman siyang kamay, di ba?
<laughs>
Hmm. Alam mo, bigyan kitang ano, Kuya Bin.
Hmm.
Si Ate Jenny, siya yung katukatulong ni nanay sa dalawang P W D. Tapos nag-aaral din siya. Ngayon, para makapag-aral siya, nangunguha siya ng bunga ng, ay, sayang pala, no? Hindi mo nakita yung pangunguha niya ng buko. Kukuha siya ng buko para makabe- ibebenta niya yon para pangbaon niya at pang suporta niya sa kapatid niya. Gaano kahirap yun, Kuya Bin?
Eto yung kapatid niya 'to maliit.
Oo, kukuha siya ng buko. Kumbaga yung hanap buhay ni Ate Jenny Rose, para matulungan niya si nanay, kumukuha siya ng mga buko, yun yung pang-suporta niya sa pag-aaral niya at saka sa mga kapatid.
Mm. Hmm.
Yung magiging benta ng buko. Yun yung baon niya, tapos pangbili ng pagkain nila.
Mm.
Hmm, isipin mo gano'ng kahirap yun.
Mm.
Babae, papanik sa buko.
Mad madali lang bang umakyat ng buko?
Madali lang po. Nasanay na.
Paano ka nakakaakyat dun, anong talagang kamay lang saka paa?
Opo. Kaso po meron po siyang hagdan.
Ah, nakakagam nakakarating.
Yung
May hagdan yung buko, may ano siya, yung...
Pero nakakatakot pa rin kasi hagdan baka mahulog ka dun.
mm.
Hindi, sab- hindi, baka iniisip niya hagdan yung ano, yung
Ay, yung ano po, nakadikit na po sa, tapyas na po sa may puno.
may tapyas yung ano, niyog.
Ah, mas mahirap.
Mm.
Mm.
Kahit umuulan?
Opo.
Mm.
Huwag ganun.
Ikwento mo Ate Jenny Rose, paano nagsimula yung ano, yung ganong, yung ganon, yung paano ka nagsimulang manguha ng buko. Para may idea lang si at ni Kuya Melvin.
Yung ano po, yung pares kami nagkakaya si, si mama tsaka si papa po, sabi ni papa, sana, sana nak, marunong ka di umakyat ng buko para may pang ulam-ulam tayo sa pambili na isang kilong bigas. <laughs> Sabi niya gano'n.
Mm.
Kasi wala na, nag-akyat na po ako ng buko. Kasi nga po yung pinagkayasan po namin na bu ano yung Ka ano nga tawag dun, yung palapa.
Walis.
Ano po, hulog-hulog lang ni Bagtik yun, 'di ba? Ayun po, sabi ko ipa ipaubos na.
Hmm.
<laughs> Wala na kaming ikakayas, mga gano'n.
Hmm.
Ano yun, nung nasabi sa'yo yun? Anong hmm.
Hmm. Hmm.
Paano paano ba yun?
Oo.
Nakalimutan ko na yung sasabihin ko.
<laughs>
<laughs>
Hindi kamo bossing kasi pagkatapos ng sinabi ng papa ni Jenny Rose noon, ang oras na yun mismo kamo umakyat siya, nagulat kami kasi nga, ano, hanggang hawak-hawak lang siya unang isa, pang, pangalawang baitang lang, yun lang kaya niya akyatin.
Hmm. Hmm. Mm.
Binibiro-biro ko lang naman sila.
Tapos nung, nung ano, nagtaka ako bakit nakaakyat na siya sa dulo.
Ah.
Hmm.
Mm.
Nung, nung ano, nung una, natakot kami sa, "Hoy, Jenny Rose, bumaba ka, baka mahulog ka."
<laughs>
Hindi talaga, tumuloy talaga siya. Saka na, kumuha na agad siya ng buko.
Hmm. Oo.
Kayang-kaya ni papa, buksan agad.
<laughs> Nagulat.
<chuckles>
Nagulat kami nun eh.
Oo.
Mm, bilang isang babae gaano kahirap pala.
Ano po, wala naman pong mahirap kung kailangang-kailangan mo talaga, eh.
Hmm.
Hindi hindi ka ibig sabihin hindi ka nahihirapan dahil ano may anong tawag dun? <coughs> May pangangailangan ka, gano'n.
<chuckles>
Si Kuya.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Nahiya siya, eh.
Sa pag-iigib, sino palang nagturo sa'yo?
Hmm, ano lang po. Hmm, pagpapatubig po, bubuhatin, gano'n lang po.
Ikaw lang din?
Katulong ko po minsan si mama, 'pag 'di nagpapakain kay Lisa. Hmm.
Oh, 'di kapag natapos mo yung mga gawaing sa pag-ano, lilinis ng bahay gano'n, sa
Ano eh, ano lang po, pagkagising po magwawalis na po tapos 'pag tapos na po yung mga gawaing bahay, kukuha na po ng buko kapag may order po.
pagwawalis. Dire-diretso yung trabaho mo?
Ano po, tuwing may ano lang po, 'pag may mag-o-order po, may magcha-chat po sa'kin, gano'n lang po. 'Pag tatlo kukunin po nila minsan po may nagcha-chat sa'kin dalawa, yung kukunin ko po panggamot, mga ano lang po yung maninipis lang yung laman.
Hmm. Salitan kayo ng mama mo, paanong ano, paanong katuwang? Anong klaseng paano yung salitan 'pag minsan ikaw, minsan mama mo?
Opo, 'pag wala pong ginagawa si mama nag lilinis din po kami, nagge-general cleaning po kami.
Para sa mga kapatid mo talagang gagawin mo lahat 'no?
Opo.
Hmm.
Panganay ka?
Pangalawa po.
Panganay, ilan ba kayo? Ilang mag ilan kayong magkakapatid?
Apat po.
Nasaan yung panganay?
Nandun po, sa lola po.
Ba't di mo pala kasama?
Hmm. Magkaiba po kami ng ano eh, kinalakihan. Dito po ako naman kay mama, doon po siya sa lola niya.
Ano? Ah.
Okay, siguro magpaalam na tayo. Ano muna, si Ate Jenny muna, mag-thank you muna kay tatay sa mga kaTechRam.
Hello po, Tito Bong. Maraming maraming salamat po sa binigay niyo pong baon. <laughs> Tapos nung nakaraan pa po, sa twenty thousand po.
Mm.
Labis-labis po ako nagpapasalamat po sa inyo, sa gatas po ng kapatid ko. Nung nakaraan po, nagbigay ng gatas.
Mm.
Ngayon po, mas madami pa po.
Mm.
Talagang makakatulong po sa kapatid ko po to. Sa dalawang po to. Lalo pong kukulit si Jennifer tsaka si Lisa, lalong tatawa.
Mm.
Hmm, ikaw po, bigyan ka.
Hindi.
Ay! <laughs>
Ah! Ay! Ang galing, ang linaw ah!
Isa pa? Isa pa?
Isa pa nga ate.
Iya.
<laughs> Nabulol na.
Mas malinaw kanina. Ay! Parang excited ako pagka ano, naubos ito.
Dapat biglain.
<laughs> Baka tumakbo na doon yan.
Oo, hindi. Hindi, walang, walang imposible.
No.
Totoo.
Posible yon. Kasi sabi nga ni tatay, ni Tatay Bong kaTechRam, ito yung ano niya sa akin.
Opo.
Sabi niya sa akin, kay uh, Pony Alde, meron din siyang isang uh, sinusupply na gatas. Tapos naka, to, nakakalakad na po talaga. Yun, kay uh, tatay, sa lahat po ng mga Techram, thank you po sa inyo pong pagmamahal at suporta, no? Ah, kay ano lang, Tito Bong, ano lang, sobrang ano lang talaga. Napaka-bless po namin sa inyo, sa buhay po nyo. Kaya thank you sa ating Diyos na meron na meron po tayong isang Tatay Bong, Tito Bong, na uh, ibinabahagi po yung pagmamahal po niya na na blessing po niya na natatanggap sa ating Diyos, na gustong i-share din po sa mga kababayan po natin. Kaya maraming salamat po. Ganun din sa mga kaTechRam po natin. Thank you po sa love and support. I love you po, Mama Chup Chup. Muli, kaTechRam,
Pagpalain po tayo ng ating Diyos.
ingat po kayo lagi.
Ingat ingat po kayo lagi. Maram mahal po namin kayo.
Mahal po namin kayo. I love you po, kaTechRam.